Sinalubong nga ni Toni Gonzaga ang birthday ni Baby Polly at kahit mga puyat nga kinabukasan ang birthday celebration niya. Ang bilis nga at one year old na si Baby Polly. All white party theme nga ang birthday niya, nirequest din ito sa mga bisita. Kapansin-pansin din naman ang twinning headband nilang mag-ina. Masaya nga ang naging party ni Polly. Hindi pa nga siya nakakapaglakad pero nag-enjoy sa party. Lalong-lalo na ang ninang Alex Gonzaga at Uncle Jojo Cruz. Hindi mawawala sa birthday ng apo ang Lola Pinty at Lolo Bonoy.
My late mother died in nineteen ninety-six, pero buhay pa siya, meron na siyang portable fan. Nung panahon yon, yung mga yung maliliit, tapos pinipindot.
Ang mag-asawang Robin at Mariel Padilla present din. Kahit katatapos lang ng birthday ni Mariel, dito nga naman ang pinuntahan nilang event. Iisa nga ang itsura ng Gonzaga family. Siyempre, sa bahay pa lang, naghanda na ng birthday balloons ang mag-asawang Toni at Paul. Pati cute photoshoot ng one-year-old ni Polly. Ang cute na mga ngiti niya, gustong-gusto ang kamera. Sumimangot o ngumiti, napaka-cute ni Polly. Hanga nga si Mariel sa anak ni Toni dahil napakabait daw nito. Binati din siya ng kaibigan ni Toni na si Bianca Gonzalez. Talagang mini Celestine, one hundred percent.
Si Loren Legarda din present sa birthday niya. Kaklose nga niya kasi sina Alex at Toni. Marami nga ang nandito rin sa birthday pero limited lang sa pinaka-close friends and family. Umaga pa lang, excited na si Toni sa birthday ng anak. Agad-agad nakipaglaro ng peekaboo sa kurtina sa kanyang mami at Kuya Sevi. Mga bagong gising at sabay-sabay nga bumangon para kay Polly. Maaga nga nagigising si Polly at saktong-sakto birthday niya, masaya ang mood.